Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Lucas, Kabanata 6, talata 27 hanggang 38. Ang ating pong ebanghelyo ay tungkol sa utos ni Jesus, isang napakabigat na utos. Mahalin mo ang iyong kaaway. Kapag ikaw ay sinampal sa kabilang pisngi, ibigay mo pa ang kabila. Kapag inagaw ang iyong balabal, huwag mo na itong kunin pabalik. Sinasabi ng Panginoon, gawin mo sa iyong kapwa ang nais mong gawin nila sa iyo. Sa isang banda, maaalala natin, no, yung mga aso na tinuturing natin bilang man's best friend. Talaga namang hindi matatawaran sa katapatan at pagiging malapit, mapagmahal sa kanyang amo. Dito sa Japan, merong isang sikat na aso. Ang pangalan niya si Hachi, na eventually naging Hachiko bilang respeto sa kanyang ginawa na ilampung taon matapos mamatay ang kanyang amo ay patuloy pa rin siyang pumupunta doon sa Shibuya Station para hintayin ang kanyang pag-uwi. Sabi nga, ang katapatan ng aso ay hindi matatawaran. Subalit ang hinihiling sa atin ng Panginoon ay higit na mabigat. Mahalin mo ang iyong kaaway. Hindi natural, mahirap gawin. Sino ba naman sa atin ang gugustuhin na gawin ang bagay na ito? Di ba mas gusto nating tulungan yung mga alam nating makakatulong din sa atin? Ilibre yung alam nating maglilibre din sa atin. Gawan ng mabuti. Pautangin ang mga taong alam nating makakagawa ng mabuti pabalik o makapagbabayad sa ating ipapautang. Napakahirap gawin. Pero kung iisipin natin, babalik lahat ito sa buod ng utos ng Diyos. Mahalin mo ang iyong Diyos ng buo mong isip, buo mong puso, buo mong kaluluwa at ng buo mong lakas. At mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Talagang pag hinimay mo ang ikalawang bahagi ng utos na yon, makikita mo matatamaan at matatamaan niya hanggang sa mahalin mo ang iyong kaaway.
Sa Biblia, itinuturo din sa atin na ang pagsunod sa ating Panginoon o ang pagpasok sa kaharian ng Diyos ay parang pagdaan sa butas ng karayom. Lubhang napakahirap, hindi natural. Subalit makakayanan lamang natin kung tayo ay magkakaroon ng tunay na pagmamahal at pakikipag-ugnayan kay Jesus. Makakayanan lamang nating tularan ang kanyang halimbawa kapag ka nakilala natin siyang lubos. Sabi sa Ebanghelyo, maging maawain sapagkat ang iyong Ama sa langit ay lubha ring maawain. Yan ang hamon sa atin ng Panginoon. Talagang kalimutan natin ang ating sarili upang maipakita natin ang tunay nating pagmamahal at pagsunod sa mabuting halimbawa ng ating Panginoong Hesus. Alam niyo, ang isa pang bagay na kapag ka Holy Week, di ba, yung ini-interview, kinakausap ni Poncio Pilato ang Panginoong Hesus, talagang kahit anong bigat, hindi siya sumasagot, hindi siya nakikipagtalo. Sa atin, parang napakahirap gawin. Ito ang hamon sa iyo, kapatid, ang hamon sa akin sa araw na ito. Mahalin mo ang iyong kapwa. Mahalin mo ang iyong kaaway at matuto tayong magpatawad. Kung ikaw ay nabagabag at napaisip ng pagninilay na ito, inaanyayahan kitang i-like mo ang Landas ng Pag-asa sa Facebook. Ikalat mo sa iyong mga kaibigan at lahat tayo mag-isip, kaya ba nating mahalin ang ating kaaway? Sapagkat kapag nagawa mo, malaki ang iyong inaasahan na pagtanggap at pagmamahal at reward galing sa Panginoon. Muli, ako po si Joey. Pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.